Hey guys, welcome back to my video. This is John P. Opeña. So, update na naman tayo sa ating uh, presyohan dito sa ating three G X dito sa uh, Naga, sentro ng Naga City. So, papakita ko na naman ulit sa inyo yung mga presyo ng mga amplifiers, speakers, video okay at iba pa. So, ngayon, iyan yung mga nakikita nyo dyan sa video ko. So, habang nagbibideo ko dyan, so pinapakita ko na lang ulit sa inyo yung mga presyohan ng mga, uh, mga gadgets, uh, speakers, power amplifiers, video okay. Then may idea na kayo sa mga gusto nyong bibilhin kasi palapit na naman yung ating Christmas and the New Year. So dire-diretso na naman yung uh, pagbili ng mga gamit like sa mga video okay speakers kasi ano, panahon na talaga ng mga uh, Christmas or occasion or occasions. So lahat-lahat na naman uh, bibili. So yan, napa, yung mga iba dyan is naka, ano, mga bagsakan talaga, bagsakan ng mga bagong amplifiers, speaker, yan makikita niyo dyan sa ating video and then yung mga presyo. Yan. So share ko na lang sa inyo yung ating uh, video natin. So tingin-tingin na lang yung mga price dito sa ating uh, three G X solution dito sa Naga City para sa mga gustong bumili ng mga murang amplifiers, speakers, or ano pang mga gusto ninyong uh, bilhin dito sa three G X na, na napakamura at napaka-quality ng uh, tunog. Sa mga idea dyan, so gusto nyong bumili ng uh, pinakamurang speakers or napaka-quality ng mga amplifiers, so dito na lang sa three G X. So murang-mura pa dito sa ano yan, dito sa Naga City. So matatagpuan nyo dito sa Elias Angeles, dito sa sentro ng Naga, katabi to ng Royal Tea or Milk Tea dito sa likuran ng uh, Naga City. So tingnan nyo na lang. So stay tuned na lang dito sa video ito and uh, blessing sa mga gustong bumili. So ilagay ko na lang dyan sa ating uh, link yung ating uh, uh, address and then yung uh, gusto nyong bumili, so dyan na lang kayo.
Apple, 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 Apple. This is Apple Mix Club, Visayas D Js.
Ivan Luceni Remix.
Ivan Rob Remix. Ivan Luceni. Ivan Luceni. Ivan Rob Remix. Ivan Luceni.
Kevlar. So, thank you for watching and sharing ko na lang ito sa mga gustong bumili dito sa ating three G X. So, ayan. So, iyan yung ating, uh, bossing natin sa bossing natin ng, uh, three G X. So, nahiya kasi ako sa ano, na hindi tayo nakapag-video tuloy. So, nahiya kasi ako kay bossing. So, shout out na lang sa iyo, boss, sa dito sa may-ari ng, uh, three G X.
Tag singko, tag singko, tag singko, tag singko na lang.
Ah, pili na. Tag singko, tag singko, tag singko, tag singko na lang. Tag singko imong naong singko.
So yan na yung ating uh, update natin sa mga presyo ng mga bilihin dito sa ating sounds, dito sa ating uh, three G X. So malapit naman lang yan dito sa ating uh, likod ng sentro ng Naga. Katabi na yan ng ating Royal Milk Tea. So yan. Oh. So dito na lang tayo magtatapos ng ating video nito. So huwag kalimutan na is like and subscribe na lang sa ating video ito. Maraming salamat sa panonood.